Mga kalakbay, travel to Guiguinto, Bulacan ako ngayon at saka Marilao, Bulacan. So, araw ng Friday ngayon. Sana maging safe yung biyahe ko pa Bulacan at saka di ako abutan ng rush hour mamayang gabi. Pero bago niyan, dadaan muna ako sa uh, tindahan ng bigasan dito sa amin bago tayo tumuloy ng Bulacan. Dito na tayo sa bigasan mga kalakbay. Mamili lang tayo ng bigas. Ito Angelica. Eh, sorry. Ay, pamimigay natin sa mga sagot ng challenge natin. Dato Maharlika, Jac Rice. Hindi ko alam kung anong masarap dito mga kalakbay. Kasi ako namimili ng bigas sa bahay. Ano ba to? TriStar Jasmine. Bigay ko lang eh. Papa-challenge ako eh.
Oh, yan, maganda yan. Magpabigay?
Masarap ba to? Ha?
Pwede na yan, pagpamimigay.
Diba?
Sarap ang kanin yan.
Pamimigay ko lang sa vlog ko eh. Ayun. Dito na ako sa bigasan. Yan. Dalawa lang yan. Dito lang. Sama ko na sa idol, oh. Bubuhat ng bigas, oh. <laughs> Papa-challenge ko lang yan, yan eh.
YouTube channel, sir?
Facebook at saka ano, YouTube.
Sir, sir, ah, may follow na akong sticker.
May kita sticker dyan. Uh, yan.
Thank you.
So, thank you. Ayun. Ah, uh, nakabili na akong bigas mga kalakbay. May pamimigay naman tayo sa mga challenge natin na yan, oh. So, ah, uh, bali dalawang balot na tigli limang kilo lang muna binili natin dahil yun lang yung kaya ng budget eh. Kasi yung budget ko talaga na pinapa-challenge na sa mga ano, sa mga kalakbay natin, eh iniipon-ipon ko lang yan mga kalakbay. Pagka may tira sa allowance ko, iniipon ko. Tapos pagka kaya na lang ibili ng bigas, saka ko siya binibili at uh, saka natin pamimigay sa mga kalakbay natin dyan sa ano, sa madaanan natin. So ngayon, uh, siguro baka yung bibigyan ko rin yung karapat-dapat na bibigyan talaga. Maghahanap ako ng taong karapat-dapat bigyan itong bigas na to. So sana may makita tayo ngayon sa travel natin to Bulacan mga kalakbay. So panoorin nyo na lang sa susunod na video natin kung may mabibigyan tayo nito. Bye bye, thank you.